Ayan guys, magluluto tayo ng ampalaya. Itlog. Yan, itlog. Binating itlog. Tapos, ampalaya, syempre. Napiga na yan. Tapos kasama ng kamatis at sa ayang sibuyas, no? May sibuyas din tayo. Ayan. Luto tayo ng simpleng luto lang. Kasi hindi naman tayo talagang chef cook. Ayan, mainit na yung kawali guys. Kaya ilalagay na natin yung sibuyas. Konting gisa lang ng sibuyas. Tapos lagyan na natin yung kamatis. Yan, pwede na yan. Madaling lutuin lang tong ano eh, ginisang ampalaya. Napakasimple lang ito. Hindi na natin kailangan lagyan ng ano yung ampalaya, asin. Kasi binabad na natin sa ano yan, sa asin at piniga. So, huwag na natin lagyan ng asin para dama natin yung pait. No?
Kakape ka? Nainit ba yan? Uy, matalsik. Ayan, pwede na to. Tapos lagay na natin yung ampalaya. Quick lang, quick lang na luto. Sabi nila, kapag ang gulay sobrang halo, pumapait daw talaga. Eh, mapait talaga itong niluluto ko. Mas papait pa kaya ito? Ha? Hindi, hinalo ko lang yung sibuyas at saka yung ano. Pero okay na yan. Tapos, tingnan natin kasi maya-maya ilalagay natin yung pa natin konti. Ilalagay natin yung itlog, no, para tapos na. Wala pang 10 minutes guys, luto na yan. Napakasimpleng luto, lalo na sa umaga, magmadalian. Ito, napakasimpleng luto sa umaga. Kung gusto mo naman talagang pinakamadaling luto, itlog lang. Wala nang ano, ilang minuto lang ito, luto na. Pag itlog lang. Ayan. Konti pa, konti pa guys. Ayan. Go again. Halo natin ng konti. Tapos ilalagay na natin yung ayan. Pwede na ito. Ilagay na natin itlog, siyempre. Itong pinaka complete recipe ng ano, ampalaya.
Ayan. Okay. Ayan. Okay na ito guys, luto na. Isang halo pa. Uy, nalaglag. Ayan. Tataran, tapos na. Nalaglag, oh. Sarap. Okay na finish na guys. Maglilinis tayo ngayon. Kasi siyempre, pala tayo. Okay na yan. Luto na. Ayan, wala pang 10 minutes guys, luto na. Kaya tayo magluto express. Yan, oh. Sa loob ng 10 minutes, nakapaglinis tayo. O, di ba? Ayan guys, titikman natin siyempre. Eh, siyempre hindi maaring tikman yan dahil niluto eh. Ayan. Titikim tayo ngayon. Ayan, tikman natin guys. Init. Ampalaya. Sarap.